Mygz Molino nangakong hindi pagtataksilan si Mahal hanggang sa kabilang buhay, ako na mismo ang lalayo. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Labis na pinapahalagahan ng award-winning actor charity vlogger na si Mygz Molino ang relasyon nila ng asawang si Mahal. Sa kanyang panayam, naging bukas siya kung paano nagsimula ang kanilang love story. First time na naging kami sa pangalawang soap sa indie film, pagtukoy ng charity blogger siguro, tumagal lang yun ng isang taon. Din naging kami na ni Mahal at nagsama kami sa isang bubong, pagbabahagi ni Mygz Molino pagpapatuloy niya, and after ilang years, ginawan ko siya ng YouTube channel, tamang-tama naman pareho kaming walang trabaho noon, matumal kasi project noong time na yun, dun kami nag-click pareho, mas nakilala namin ang isa't isa. Chika ni Mygz Molino. Nagkaroon silang dalawa pagkakataon na maipakita ang tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Nangyayari talaga yun sa totoong buhay, and kapag nangyari yun, parang mas maganda. Pareho na kaming matured, pareho ng established at handa, lahad ni Mygz Molino. Hanggang sa noong 2021 August sa di inaasahang pangyayari pumanaw si Mahal.
Nausisa naman si Mygz Molino kung ano ang naging situation niya nung nawala si Mahal. "Yung mga sitwasyon ko noong time na yun ay hindi rin gaano ka-clear pa yung mga gusto naming mangyari kaya po ganoon. Para po akong nawalan ng pag-asa sa buhay kasi marami pa po kaming plano sa buhay, as in down na down ako nung time na yun." Ibinahagi rin ng aktor kung paano niya na-realize na sila na talaga ang magkasama hanggang sa finish line. "Early on pa lang, before pa nangyari yung mga pagkawala ni Mahal, noon pa lang. Tawagan na namin sa isa't isa, asawa. So yun yung nagpatibay sa akin hanggang ngayon. So, alam na namin na doon na talaga papunta. Kailangan lang maghanap ng perfect timing para mangyari na lahat," say ni Mygz Molino. Ayon pa sa kanya, sigurado siya at hindi niya hahayaang masira ang tiwala ng mga tagahanga namin ni Mahal at relasyon nila kaya siya na mismo ang gumagawa ng paraan at umiwas sa tukso. "Mahirap magkalamat yung tiwala ng isang tao, lalo na matagal mo siyang pinag-ingatan, kaya hindi ko na inisip na magloko or matempt man lang. Ako na mismo ang lumalayo talaga," ani Mygz Molino. Alam rin daw niya na may posibilidad na maaaring magkagusto pa sila sa ibang tao pero ang mahalaga ay ang effort nila na piliin ang isa't isa at umiwas sa temptasyon. "Siyempre mga tao lang din naman tayo. Pero ang importante riyan, as long as meron kang respeto sa partner mo, hindi mo hahayaan ay maging masama yung pangalan mo," say ni Mygz Molino.
Kaya nga ayaw niyang isipin na pwede niyang magawa ang mangaliwa. Sabi pa ni Mygz Molino, "Ako kasi maingat ako sa tiwala ng tao. Ayokong isipin na may mangyayaring ganon sa relasyon naming dalawa kaya minamabuti ko rin ay siguraduhin na palaging masaya yung mga tao kahit wala na si Mahal, ipapakita ko talaga sa kanila na tunay ang pagmamahal ko sa kanya. Gusto ko maging maligaya pa rin siya. Gusto ko kinikilig pa rin siya sa akin at sa mga ginagawa ko." Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.